Good evening guys! For today's video ay magluluto tayo ng pansit. Ito ang mga ingredients: gulay, bawang sibuyas, manok, at squid ball. Ayan yung mga panglahok natin guys. So ito yung ating lulutuin guys, oh. Kanton ba to or Mickey? So at ito na nga guys, ah, naglagay na ako dyan ng star margarine po ang linagay ko. Linagay ko na dyan ang bawang sibuyas at isinunod ko na dito ang squid ball. At ito na guys, ilinunod ko na ang manok. So itabi na lang muna natin ang squid ball. Lulutuin muna natin ang manok. So ito na guys, no, linagyan na natin ito ng Knorr chicken cubes, oyster sauce, at ayan tubig. Hintayin na lang natin kumulo guys. So wala tong takip guys kasi medyo malaki tong kawali. An- anong tawag nito? Kawali o chancy? Ano bang tawag nito? Yan. So ayan guys, inilunod na natin ang kanton. Pero mas gusto ko sana nito guys, kanton tsaka bihon ang magkasama. Kaya lang kanton lang yung binili ng anak ko. Kaya ayan na lang. Ayan, mayroon na rin yang paminta. So favorite ko talaga ang pansit guys. Talagang hindi ako nagsasawa. So ito na po guys, luto ng ating pancit canton guisado. Ayan. Linagyan ko na yan siya ng kinchay at sibuyas, dahonan. Ayan. So, ayan. Favorite ko talaga na guys. Tara, kain tayo, kain tayo guys. Kain po. Ayan. Sus, ang dami pang sahog. Ayan. Pag hindi naubos, ilagay sa rep. <laughs> Itira-tira. So, ayun guys, welcome back to my channel. So, ayun lang po guys, no? Ah, ayun lang video natin ngayong araw, June fifteen. Ah, mag-aalas sais na po ng hapon. So, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta po sa aking channel. At maraming salamat sa members ng aking channel. Maraming salamat sa aking silent viewers, mga subscribers. So, ang mga panood po ng aking video na ito guys na hindi pa nakapag-subscribe, huwag niyo pong kalimutang i-click ang subscribe button at i-bell all na para mapanood niyo po ang aking <laughs> minsan walang kwentang video. So, sa lahat ng manonood dito guys, kung may lumabas man na harang, please don't skip naman po guys. Uh, tulong nyo na rin sa aking revenue na para makaipon po tayo. Makatikim man lang tayo ng ayuda dito kay Lolo. So, yun lang. Maraming maraming salamat ulit. At dito ko natatapusin ang aking vlog.